Maraming mga artista ang may mga koneksyon sa isa't isa sa showbiz. Ang iba sa kanila ay nagkaroon ng mga biyenan na mga sikat. Narito ang listahan. The Philippines Showbiz List presents Pinoy Celebrities at kanilang sikat na mga biyenan. Jenny Salimao and Alma Moreno. Ang anak ni Loveliness Alma Moreno kay Comedy King Dolphy na si Vandolph Quizon ay ikinasal sa dating miyembro ng MTV Girls si Jenny Salimao. Sila ay ikinasal noong December 3, 2007. Isa si Vandolph sa original members ng Ang TV. Kalaunan, ginampanan niya ang karakter ni Baldo, isa sa mga anak ni Dolphy sa sitcom na Home Along the Riles. Mayroong dalawang apo si Alma kina Vandolph at Jenny, sina Vito Van at Kira Vien. Kristine Hermosa and Dina Bonnevie. Maganda ang relasyon ni Dina kay Kristine, ang asawa ng kanyang anak na si Oyo Sotto. Akala noon ni Dina ay mag-aaway sila ni Kristine, ngunit nang makita niya si Kristine ay naging tapat na asawa kay Oyo at isang hands-on na ina sa kanilang limang anak, wala nang masasabi si Dina kundi puro papuri para sa kanyang manugang. Pamilya ang isa sa mga dahilan kung bakit nagdesisyon si Kristine na isantabi ang kanyang acting career. Tinanong pa nga raw ni Dina si Kristine kung bukas ba ito sa pagbabalik sa showbiz at hinimok pa niya ito na sumali sa Miss Universe Philippines. Matatandaang noong November 2022, nagpasya ang Miss Universe Philippines na payagan ang widow, divorced, married na makasali sa pageant. Ayon kay Dina, walang interes si Kristine sumali sa naturang pageant dahil masaya at kontento na sila ni Oyo sa kanilang buhay kasama ang kanilang mga anak. Pero hindi naman daw tuluyang tinalikuran ni Kristine ang showbiz. Inihayag ni Dina ang pangarap na proyekto ng kanyang manugang ay magkasama sila sa isang soap opera, pati na sina Oyo, Danica at asawa nitong si Marc Pingris. Gusto pa rin daw ni Kristine umarte pero yung wala nang iyakan. Nadine Samonte and Isabel Rivas. Buong puso ang pagmamahal ng veteranang aktres na si Isabel Rivas kay Nadine Samonte na kanyang manugang. Si Isabel ang ina ni Richard Chua na asawa naman ni Nadine. Tila matatawag na relationship goals bilang mag-in-laws ang dalawa dahil sa maganda nilang samahan bilang biyenan at manugang. Sa naging birthday greeting post si Isabel sa Facebook noong March 2, 2021, nagbalik tanaw si Isabel sa mga panahon nang una silang magkakilala ni Nadine. Hindi umano inakala ni Isabel na si Nadine ang magiging sagot sa kanyang mga dasal. Hiling daw kasi niya noon na makahanap ng nararapat na mapapangasawa para sa kanyang uniko iho na si Richard. Ang kasunod na post ni Isabel ay direktang naka-address na kay Nadine. Dito muli niyang sinabi na ito ang naging katuparan ng kanyang mga dalangin noon. Masaya rin siya sa pagbibigay ni Nadine sa kanyang dalawang magagandang mga apo, sina Heather at Titus. Nakalaunan ay naging tatlo nang ligtas na naisilang ni Nadine ang kanyang pangatlong anak na si Harmony Sage noong November 28, 2021.
Yael Yuzon and Zsa Zsa Padilla. Noong 2022, ipinahayag ng mang-aawit na si Zsa Zsa Padilla ang kanyang pasasalamat sa manugang niya si Yael Yuzon, ang lead vocalist ng bandang Sponge Cola at asawa ng kanyang panganay na anak na si Karylle sa ilang mga bagay. Noong March 2023, ipinagdiwang nina Karylle at Yael ang kanilang 9th anniversary bilang mag-asawa. Sa morning talk show na Magandang Buhay, nagbalik tanaw sina Zsa Zsa at Yael sa panahong bago pa lang sila magkakilala. Ibinahagi rin ni Zsa Zsa ang kanyang first impression kay Yael. Anya, dahil sa pagiging rocker ni Yael, unang naisip niya na paniguradong chick magnet ito. Pero kung makikilala lang daw ng lahat si Yael ng personal, ay masasabi niya raw talaga na isang softie ito. May malambot daw itong puso na kumbaga talagang napaka-gentle nitong tao. Sarah Lahbati and Annabelle Rama. Naging biyenan ng Filipino-Moroccan actress si Sarah Lahbati, ang dating aktres at talent manager na si Annabelle Rama, nang pakasalan niya ang anak nitong si Richard Gutierrez noong March 14, 2020. Sa paglipas ng panahon, tila naging maayos naman ang kanilang relasyon sa isa't isa, lalo na at ngayon ay may dalawang nagugwapuhang apo si Annabelle, kina Sarah at Richard. Ngunit kamakailan lang tila may lamat na naman sa relasyon ng magbiyenan. Noong nagsimulang maglabasan ang mga espekulasyon na may pinagdadaanan sila Sarah at Richard sa kanilang pagsasama, napansin kasi ng mga mapanuring netizens na hindi na nagpo-post ng mga larawan na magkasama at mga hiwalay na lakad nilang dalawa. Kahit binabaha na ng mga katanungan mula sa mga netizens ang kanilang mga Instagram account, tikom pa rin ang bibig nila Richard at Sarah tungkol sa totoong estado ng kanilang relasyon. Pero kamakailan lang ay tila kinumpirma na ni Annabelle na hiwalay na nga ang anak niya at asawa nito dahil sa sinabi niya sa isang panayam. Isiniwalat ni Annabelle na isang buwan nang naninirahan si Richard sa tahanan niya sa Quezon City at may plano na itong maglipat ng mga gamit mula sa kanilang conjugal house ni Sarah sa Alabang pagkatapos ng Pasko. Dagdag pa ni Annabelle na kasama ni Richard ang dalawang anak na sila Zion at Kai na naninirahan sa kanyang poder. Nang tanungin si Annabelle kung may gusot ba sa pagitan nila ni Sarah, sinabi lang niya na hindi niya ito kinakausap dahil wala siyang oras para rito. Nagpahiwatig naman si Annabelle na isa sa mga pinagmulan ng hidwaan na Richard at Sarah ay may kinalaman sa usaping pera. Lani Mercado and Ramon Revilla Sr. Biyenan ng aktres politician na si Lani Mercado ang hari ng agimat at dating senador na si late Ramon Revilla Sr. Nang pumanaw ang biyenan, labis ang pagdadalamhati ni Lani at miss na miss na raw niya ito. Nung nabubuhay pa raw ito ay napaka-supportive ito sa kanila ng kanyang asawa. Marami na rin daw ito na itulong sa kanilang pamilya at sa mga anak nila. Magpakailanman ay nakabaon na sa kanyang puso ang mga magagandang alaala ng pagsasama nila ng biyenan. Pumanaw si Ramon Sr. sa edad ng 93 dahil sa heart failure. Maine Mendoza and Sylvia Sanchez. Noong July 2023, formal na tinanggap ng batikang aktres si Sylvia Sanchez Ang actress host si Maine Mendoza sa kanilang pamilya nang mapakasal ito sa anak niyang si Arjo Atayde. Pero bago pa man opisyal na naging bahagi ng mga Atayde si Maine, ipinahayag na ni Sylvia ang kanyang pagpapahalaga at pagmamahal dito. Ngayon ang kanilang relasyon ay lalo pang tumitibay sa pagtrato ni Sylvia sa kanyang bagong anak na babae bilang kanyang sarili. Isa napaka-proud bilang ni Sylvia sa kanyang manugang na si Maine at lubos ang ibinibigay niyang suporta para sa mag-asawang Arjo at Maine. Isang patunay rito ay ang Instagram post ni Sylvia kung saan ibinahagi niya ang ilang kuhang mga larawan at video ng mag-asawa mula sa trip nila sa abroad. Saad niya sa caption, napakasarap sa pakiramdam na maging isang biyenan. Tanging hiling lang ni Sylvia at asawa niya sa mga anak nila ay uwian sila ng mga mabuting asawa. Bilin din niya kay Maine na parati lang siya nasa likod nila ni Arjo para magbigay sa mga ito ng buong suporta. Jessy Mendiola and Vilma Santos. Bukas ang mga braso namang tinanggap ng Star for All Season at politician si Vilma Santos ang aktres si Jessy Mendiola sa kanilang pamilya nang ikasal ito sa kanyang anak na si Luis Manzano noong February 21, 2021. Sa isang panayam noon kay Vilma, ibinahagi niya ang relasyon niya kay Jessy. Ayon sa kanya, very natural daw ito at hindi nagpapanggap o nagpapaka-prim and proper na laging maayos magsalita. Kung ano nga raw ang makikita mo sa kanya, ay ayon talaga si Jessy at yun nga raw ang pinakanagustuhan niyang ugali ng manugang. Nakikita rin daw niya na masaya ang anak niya si Luis sa piling ni Jessy at iyon ang pinaka-importanteng bagay para kay Vilma. Nang matanggap ang balitang buntis ang kanyang manugang na si Jessy, overwhelmed sa saya at excitement ang nadama noon ni Vilma. At nang maisilang na ni Jessy si baby Isabel Rose, enjoy na enjoy si Vilma sa pagiging first-time lola niya para rito. At ngayong mag-iisang taon na ang apo, nakitang-kita na ang pagiging artistahin nito, magiging stage lola raw si Vilma kung siya ang tatanungin kung papasok ang apo sa showbiz. Glydel Mercado and Liza Lorena. Bago pa ang pinakasalan ng anak niya si Tonton Gutierrez ang asawa nitong si Glydel Mercado, ipinaalam na ng veteranang aktres si Liza Lorena sa dalawa niyang nakakatandang mga anak na mag-asawa ng taong mahal ang kanilang mga magulang. Pinayuhan din niya si Tonton na pag nakita niyang hindi mahal ang magulang o hindi malapit dito ay huwag itong piliin. Sa kanyang bahagi, ipinahayag ni Liza na siya ang pinaka-coolest na mother-in-law kay Glydel. Anya, itinuturing niyang totoong anak ang manugang at kaugali rin daw niya ito. Pareho rin silang matatapang at mahal ang kanilang mga ina. Maalaga rin daw si Glydel sa kanyang ina at kapatid na lalaki at malapit na malapit din silang dalawa sa isa't isa. Ibinahagi rin ni Liza na ang bonding activities nila ni Glydel ay ang pamamasyal at pagpo-food trip dahil pareho silang mahilig kumain at uminom paminsan-minsan. Sabi rin ni Liza na hindi talaga nag-aaway ang mag-asawa kaya't wala siyang naranasan na nagtutulak sa kanya na pumili ng panig. Sinabi raw niya kay Tonton na kung may mali ito ay si Glydel ang kanyang kakampihan. Mariel Rodriguez Padilla and Eva Carino Padilla.
Nung kakakasal pa lang ni Mariel Padilla kay Robin Padilla, ay hiningan ng reaksyon ng kanyang biyenan na si Mami Eva Carino Padilla hinggil sa naging pagpapakasal niya sa anak nito. Ayon kay Mami Eva, nakikita naman daw niya na masaya ang anak niyang si Robin, pati na rin si Mariel ay masaya rin. Kaya naman maayos sa kanyang lahat at masaya rin siya para sa dalawa. Tinanong din si Mami Eva kung nagugustuhan ba niya ang manugang. Walang pag-aalinlangang sagot niya rito na gustong-gusto niya si Mariel at hiling niya ay magtuloy-tuloy ang pagiging sweet ni na Robin at Mariel sa isa't isa. Natutuwa rin daw siya nakikita ang anak na ganoon kasaya sa piling ni Mariel. Nagbigay nga raw siya ng advice sa mag-asawa na sana ay panghabang buhay na magsama na kung ano man daw ang pagkukulang ng bawat isa ay magpunuan lang daw sila. Huwag din daw sana maapektuhan ang kanilang pagsasama dahil pareho ang mga ito na nasa showbiz.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!